Tampok ngayon sa Freedom Park, Cabanatuan City ang samot-saring produktong Novo Ecijano bilang bahagi ng pagdiriwang ng 129th anibersaryo ng Unang Sigaw ng Nueva Ecija. Sa pangunguna ng Office of the Provincial Agriculturist o OPA, makikita sa Kadiwa ng Pangulo ang mga sariwang gulay, prutas, processed agricultural foods at binhi ng gulay at fruit-bearing trees mula sa Nueva Ecija Food and Vegetable Seed Center. Kasama nito ang Samut Saring Koopalengke na pinangungunahan ng Provincial Cooperative and Entrepreneurship Development Office o PCEDO. Tinatampok ang iba't ibang produkto ng mga kooperatiba at asosasyon sa lalawigan. Hindi rin magpapahuli ang Provincial Trade and Industry Office o PTIO na may Trade Fair Exhibit kung saan tampok ang mga halamang ornamental, pillowcases, kortina, accessories at processed agricultural products. Ang nasabing mga aktibidad ay nagsimula noong August 26 at magtatagal hanggang August 30, 2025 na layuning ipakita ang galing at gawang Novo Ecijano, gayon din ang pagtangkilik sa mga lokal na produkto. Para sa Balitang Nueva Ecija, Maylin Ponciano ng DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.